So mga dudes, andito tayo ngayon sa branch sa Medallia. So, tapos na rin tayo kumain. So ipapakita ko sa inyo yung kinain ko. Yan. Oh, ha? Kita nyo na. Mabilisan lang yan. So, magbababa tayo ngayon dito. Then, dediretso na tayo ng Lagro. So, ang oras natin ngayon, eight minutes bago mag-alauna. So, back to work mo tayo. So, walang kahirap-hirap. Tinulungan tayo ni Boss Jerry. Yan ang gusto ko talaga, Boss Jerry.
Wash out mga kadud.
Wash out! <laughs> Binukod ko na yan, boss, ah. Hiniwalay ko na yan. Para mabilisan. Ayan, oh. <laughs> Nakaiwalay na. O, di ba? In case na magkatakbuhan, at least na-separate na. <laughs> Oo, pag nagkatakbuhan na, eh, at least nahiwalay na.
Parang may plano kang tumakbo.
<laughs> Okay, thank you. Ajer, sa sunod. So, tapos na. Next natin sa may Regalado. Yung sa may matarik yung bangketa, mga dudes. Ah, naparami yung kain natin. So, nakita nyo naman kung ano yung kinain. Kung ano yung kinain natin. Ah. So, nanghihingi si Jerry Boy ng damit. Dahil naiwan niya raw sa Nueva Ecija. So, ilan-ilan nga lang daw yung damit niya. So, meron pa naman tayong mga damit na nakatago na binibigay lang din ng mga customer namin, mga dudes. Tamang-tama yan, mga long sleeve ang trabaho. So, palabas tayo ngayon ng Commonwealth. Next natin, Regalado bago tayo maglagro.
Ay, tumatawag na naman. So, nakalabas na tayo ng Commonwealth. So, dito tayo sa kanan. Uy, traffic. Stoplight lang. So, dito na tayo. Ito yung tinutukoy ko sa inyo. Matarik yung bangketa. Ah! Tarik! So, okay na mga dudes. Hindi ko na binidyoan. Tatlong cut lang naman yun na binaba natin. So, next natin, Lagro. Ay! Medyo matraffic dito. <laughs> Kailangan likutin, dala na yung plaka. <laughs> S M Fairview ni renovate. Okay ah. Ma'am. Diyan ka na rin lang naman, hindi na ako pasok. <laughs>
Alam mo, meron pa ba ibababa eh.
Ah.
Inakyat mo pa yung Pajero ko eh.
O, pipintura mo yung ano ah.
Hindi, ah, basta kasi.
Agiw-agiw.
Oo.
Oh, ano yan? Oh. Magbabalak tayo ng ano, ng bigay tayo ng pera.
<laughs>
Kaso wala tayong pera.
Ang pera. Kailangan kumayod eh.
Hindi kailangan kumayod.
<laughs>
Kaso walang makayod, babae na kayo din.
Ang pera.
Ano ba kanina?
Matindi yung pagkakatape, ano?
Parang ayaw
Parang ayaw ipalabas, pakalas eh.
Oo, parang ayaw mabuksan ah.
dali. Eh, mahigpit ang ano ito.
Na
Natalsik.
traffic.
Sobra. Nakidlip nga ako eh. <laughs> Nakidlip ako. Galing kami ng ano, Dahlia.
Kaya sa ano, Balites.
Dahlia, sa, oh, Dahlia dito, oh. Bye. Q C. Regalado.
Regalado, kanya, oo.
Ayusin mo ah. <laughs> Hindi lang. Yan, traffic din eh. Doon na lang kami sa ano.
Paro? Doon ka sa loob ng paro, dumaan.
Amparo. Hindi na, ito na lang. <laughs>
Oo, yan.
Oo. Sa may ano, Maligaya.
Oo.
Sa Maligaya Road. Kaidlip tayo. Sobrang traffic mga dudes. Ay, nako. Traffic! Bako-bako pa yung kalsada. Traffic, Japan, Pro. Greece Residence. Residences. Bahay Pahingahan. S M Fairview. Balik tayo.
Quirino Highway. So dito tayo sa may Maligaya Road. Maligaya. Sitio Y. Camarin Elementary School. Tala. So dito na tayo.
Yun oh. Wala. Tol! Ano tol? Balita tol!
Ayos lang, tol.
Ha? Musta?
Nanonood ako ng ano eh, sa TikTok ng mga dresses.
Ha? Ah. <laughs> Okay ah. Lastos na.
What's up, what's up, mga people?
<laughs> Tol.
Oh, busy ako eh. Naku.
Eh, pinapanood mo.
Shopee, Shopee.
Ha?
Shopee, Shopee.
Shopee Shopee. Ano to, baon ko? Kala ko baon ko eh. <laughs> Oh. Busy-busy oh.
Kaya,
<laughs> Salamat. Hey! Wang wang. Takbo! Yeah. Okay. Ah! Dito tayo sa Bagong Silang.
Phase seven. Bagong silang. Sarado. Charot.
Tuloy sila.
Ay, tol, balita.
Balitan lang hindi.
Ha? Ganun pa rin.
Ano gastos?
Mm.
Ito is pay later. Pay later.
Isang tali, tsaka maso. Dalawa na lang kayo dyan. May maso.
Sala na ba?
Ha?
Sala, ganun dala.
Papunta pa lang ako. May order doon si madam.
Cream, dami tayong mga screen. Mga gamit ng mga screen.
May order si madam.
Kailangan pala may ano, may bangko para makapag-upgrade ng GCash.
Pagka.
Ano? Ayan o. Link and cash in. Ayan.
Okay, thank you.
Nandito ako.
So, habol oras tayo ngayon mga dudes. Hapon na. Hmm.
Grabe, bigla, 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 bigla mga nagpapatugtog mga dudes. Hmm. Yakal. Yakal Street. Langit Road. Karugtong pa pala ng Langit Road to mga dudes. Mahaba pala to. Hello! <laughs> Simangot. Eh, paleta. Puro ka lang paleta. Bo, ano to? Ah, spray paint. Spray paint.
Pinalitan niya? Hindi ako kumuha eh.
Mababa.
Dose.
Sir, five thirty-two by one and a half.
No?
five thirty-two by one and a half.
Ba't thirty-two by one and a half na alin?
Ito five thirty-two by two yan eh.
O, ito. Hmm. Nahiya sa'yo, nagtatago eh. <laughs>
Oh my God.
Ano pa?
Twenty-four. Ay, brass na sana.
Gold?
Oo.
China ba yan?
Hindi.
Japan.
Ito yung China. Yan yung brass, wire, brass.
Dose, no?
twenty-four.
Two dozen.
Hmm, two dozen. Dalawa. Yung China na lang. Ito.
Ito yung China, di ba?
Ito. Yan, ito yung penguin.
Ayan. Ah. Ay, ganun pa.
Oo. Yan yung kasi ordinary yan. Yan oh.
Ah, ito yung manipis.
Oo. Pwede pangamot sa likod yan.
Sige, sige.
Sige nga, kamot nga natin sa likod mo.
Suwabe.
Sige, testing ko nga. <laughs> Kung legit.
Suwabe. Suwabe sa likod yan.
Kaya natin kung legit.
<laughs> Tanggal yung kati mo yan. <laughs>
Parang ano, nag ano sa ano yun, sinakulo. Dugo-dugo mo.
Dozen, dalawa.
twenty-four.
Ito pwede pa yung isa yung puti. Yan. Pwede yan. Pwede sa likod yan. Hayahay din yan pag kinamot mo. Haming! Ming! Huwag ka dyan.
Isak ka dyan.
Magiging isa ka na lang alamat. Sige ka. <laughs> Okay. Thanks. Woo! So, ang oras natin mga dudes, alas dos kuwarenta y singko ng hapon. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga dudes. So maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. At God bless po, mabuhay tayong lahat. Happy Wednesday! Bye-bye!